Pagkuha ng work permit para sa asawa sa Canada. Maaaring makuha pa rin ng open work permit ang inyong mga asawa sa Canada kung ikaw ay nagtatrabaho sa ilalim ng Tier 1 na kategorya at meron pang matagalang work permit, mahigit 16 na buwan. Kung ikaw naman ay nasa Tier 2 or Tier 3, posible pa rin mag-apply. Ngunit limitado ngayon ang listahan ng mga kwalipikadong posisyon. Dati, kahit sinong marketing specialist, administrator, or manager ay maaaring magdala ng kanilang asawa. Kahit ano pa ang mga eksaktong Tier 0 position nila, basta nasa Tier 1, 2, 3, and 3, ngayon ay iba na ang patakaran. Kung ikaw ay kasalukuyang nasa Canada na may work permit at nais mong isama ang iyong asawa, maaari ka magpa-schedule ng konsultasyon gamit ang contact details sa video ng ibaba na ito.